So guys, andito po tayo ngayon sa isa sa pinakasikat din na fish restaurant or seafood restaurant dito sa uh, Kamingawan, Bacolod City. Malapit lang sa Provincial Police Office. Yan, tingnan natin. Fish seafood. Hello everyone, andito po tayo ngayon sa Fresca Seafood Restaurant. Ang Fresca Seafood Restaurant is located in Kamingawan, uh, Bacolod City. Ang Kamingawan, uh, just in front in uh, Provincial Police Office dito sa Bacolod City. Fresca.